Ganda ng lugar. Wow. Ayun, chicks, oh. Opo. Kita ko kaagad eh. Ayan, oh. <laughs> Chicken! Manok, hotdog! Chicken, manok, hotdog! So, itong lugar na to is ito yung 30th Street. 30th Street yan, no? 30th Street. Dito po yung magagandang lugar na merong mga pasyalan. Yan sa loob niyan, sa kabila. Yung iskinita na yan ng 29th Street, yan po yung ano, tapat na itong Mines Museum. Yan. Pag nakapunta po kayo ng Mines Museum, napakaganda po sa loob niyan. Kaso may bayad lang, 600 yata. Lahat ng mga history ng mga Pilipinas. So yan, ang ganda-ganda diba ng lugar. So yan, pag nakita nyo itong lugar na ito, talagang grabe, sabihin nyo, wow. Kasi malinis yung lugar, tapos makita nyo yung mga sasakyan, disiplinado po dito. Hindi ka pwede dito mag-overspeeding. Bawal ka dito mag-overtake agad ng bigla. <clears throat> Kasi may kanya-kanyang linya dito. Sa maraming gwardiya. Kasi po dito yung mga gwardiya nanguhuli. Hindi po MMDA nanguhuli dito, gwardiya. Ayan, ganda ng aso. Oh. Ayan, ito yung pinakamalaking building yan. Ganda rin ng logo. Oh, ano. Ayan. Yan, itutour ko kayo. Yan, tour ko kayo sa BGC. Maganda. Dito pala si Ma'am Jeannie Lynn. Yan, dyan si Ma'am Jeannie Lynn. Shoutout natin dyan si Ma'am Jeannie Lynn. Yan, makita natin building na yan. Nandun siya sa kabilang building na yun, oh. Yan yung building na yan kay Ma'am Jeannie Lynn dyan. Siya nakatira. Ayan, yung marami siyang mga bazaar. So, puntahan natin si Ma'am Jeannie Lynn minsan. Shoutout natin si Ma'am Jeannie Lynn. So, yan, oh. Tapos nakita nyo to. Yan po yung mga isda. Marami na huli. Ayan, go na tayo. Alright, alright. So, yun, oh, may nagja-jogging, oh. Yan lamang. Pag nagja-jogging ka, malakas ka. Kasi malakas isip ng ano mo, immune system. <clears throat> So, yan. Yan, diyan kami nagkita ni Ma'am Jeannie Lynn, oh. Diyan siya, dito pala si Ma'am Jeannie Lynn. Yan, yung building na yan, diyan siya, alam ko. Yan, dito yung mga tambayan, may mga upuan, ayan, oh. May mga upuan. Dito ko sila nakita. Diyan nakaupo. Yan yung may nakaupo na yan, oh. Yan, diyan, ayun, oh, yun, oh. Diyan. Diyan si Ma'am Jeannie Lynn, tagpuan ng mga ano yan. Tagpuan ng mga, ayun na yun. <laughs> Ng mga mababait. Si guard. Ang bango talaga ng pabango ko, Atlantis. Ang tapang. So, yan, shoutout, shoutout natin sa lahat, sa inyo lahat, ha. God bless always, ha. Ayan.
<clears throat> Ayan, makikita nyo rin dito. Ang ganda-ganda ng lugar. Ayan, imbes na dito ako, dito na lang ako. Para at least makita nyo to. Yan yung mga nagja-jogging. Yan po, ang gandang lugar, di ba? Yan po ang Pacific Plaza Tower, PPT. Yan ang PPT. Pacific Plaza Tower. Oh, si Kuya. Oh, shoutout ko yung mga motor mahilig sumingit, ha. Kuya, ang buhay isa lang, kaya huwag ka magmamadali. Pag alam mo malaki at hindi ka kasya, huwag mo pilitin, baka madisgrasya. Shoutout natin yung mga taong ganun. Yan po yung lugar ng mga nagja-jogging. Yan, sa pataas na yan. So yan, ang ganda na upuan ni Kuya, ni Ate, ayan oh. Yan. Tama, ang ganda niya, no? Yan, oh. Yan, formation! Yan na, formation na sila. Tingnan nyo, naka-formation, oh. Galing. Tingnan mo sila, sumusunod sila sa formation. So, ayan, dito na tayo. Kakanan tayo ngayon. Grabe traffic, no? So, yan, traffic, oh. Ito, no? So, yan, grabe traffic doon. Ang ganda-ganda doon sa lugar na yun. So, ayan. Malapit na tayo. Ayan, trabaho. Ayun, ang taas, oh. Ang ganda, cute. <clears throat> Ayan, double video tayo. Yan, di video na ito, saka video na ito, magkarugtong. Yan, pang mahabaan, pang vlog talaga, pang YouTube. Yan, alright. So, yan. Dahil traffic, happy Tuesday sa inyo lahat. God bless always. Salamat na marami. Bye-bye.